Magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds. Ngayon po ay papunta ako ngayon ng La Salle, La Salle Araneta University na kung saan po may event po. Uh, bali po pasusubo ko po itong aking aparato na dalawang The Big One. Ito po ay solid po. At uh, yung mga university po dyan, pwede kung gusto po nyong sumubok sa aming master bass at sa The Big One na thirty base hanggang fifty base po. Ay, ito po. Ngayon malapit na po tayo. Na ito na po tayo sa Araneta University. Hanggang unting lakad na lang po, papasok po tayo sa mga kaibigan natin na gwardiya. Ayan. Ah, ito na po tayo. Samahan niyo po ako para po naman makita po ninyo yung lakas po. Ah, ito na po tayo sa kaibigan natin. Shout out po pala dyan sa mga gwardiya kaibigan natin. Ayan po. Na kung saan po ay narito na tayo sa gate na ipapalagbok na po namin yung aking aparatong dala. Dalawang piraso po. Naroon na po sa loob yung isa. Ayan. Shoutout po sa mga masisipag nating gwardiya. Ah, ito na po, nire-ready na po ni Sir Paul yung kanyang gagamitin ngayong event. Ayan. Ah, ito na po. Yan po yung mga gamit nila na ginagamit pag may mga okasyon yung mga estudyante. Ayan. Sinisitap na po. Ayan po yung The Big One namin na order. Ayan po, grabe po ang lakas niyan. Ayan, busy-busy si Sir. Ayan po, para po bukas ay nakaready na po. Nire-ready na po niya para po ngayon. Tapos titestingin po namin yung aming aparato na The Big One.
Siyang siya.
Hindi, hindi pa mabot. Ah, okay na yan. Para yung ano, may, may level of space.
Yan!
Layo yan ha. Malayo yan doon. Malayo to, malayo. Video mo to.
Ang nararamdaman ng puso ko.
Sounds and Lights.
Naman tayo.